Hindi mo alisin yung tingin mo sa kanya eh. Tsaka doon mo makikita yung ganda niya eh. Para siyang sumasayaw na papel eh. Sa crepe kasi, pag ipapatong mo siya sa stove na, hindi talaga siya biro. Kasi kailangan mo siyang bantayan, tignan yung texture, bawat detail. Nakuha ko na yung magandang quality ni crepe, doon ko na siya i-cone. So, bawat na crepe binibili niyo, nandun yung labor of love eh.
Hindi ko na po alam kung ano yung pagmamahal, <laughs> hindi na po ako marunong magmahal. Ilang beses na po kasi ako nasaktan. <laughs> Next question na lang po.
It's another day to live another fairy tale.
<laughs> Hindi, wala pa po. Wala pa po. Wala, hindi po.
It's another night
Na sana po matapos na po lahat ng pagsubok ko kasi pagod na po ako. <laughs>
And we know the change will surely come. Maybe one more trip around the sun. It can be it's all in our hands, it is all in our hands.
Bawat isa sa atin may kwento eh. May personal, may negosyo. May pagkakataon din na siguro magsasama din to. Parang crepe mukha siyang simple, pero pwede pala siyang maging espesyal. Matatagpuan kami dito sa store namin, yung Crepery Manila, dito sa Somo Market, Bacoor City, sa Daang Hari. Naisip ko bakit yung mamahaling crepe, introduce ko kaya sa street food style, pero nandun yung quality.
Hello, I'm Mojako Vela. I'm the owner of Crepery Manila.
Hello everyone, my name is Braudin May Digel.
Ako po si Ashanti Wade R. Asherto.
My name is Reina Lintan.
Bale, ang negosyo namin ay French cuisine pastry. Ito yung tinatawag na crepe.
Hi everyone, I'm Princess Tan and isa po ako sa member ng Crepery Manila. Diwata daw po ng South. <laughs> Joke.
Dito sa Crepery Manila, yung experience mo, hindi mo makakalimutan. Maliban sa masarap na produkto, mukhang anghel pa yung magsaserve sa'yo.
Hindi lang po yung tinitinda namin yung pinupuntahan nila, pati na rin po para po magpa-picture po sa amin.
Napakaganda niya. Diyan namin puntahan yung bot ni natin kasi patok na patok yung kanilang ice cream. Halos nakikita namin sa social media.
Yung iba pang mga nagiging customer namin, dinadayo pa galing pa malalayong lugar.
Nung nakita ko nga siya, sabi ko parang Korean na artist.
Pag tumingin ka sa kanya, matutunaw ka sa kagandahan niya. Parang ice cream.
Iba naming customer, pinipicturean yung product, tsaka pinipicturean yung mga girls.
Mabait, masipag.
Tingin ko po kasi gusto po nila matikman po yung crepe namin. Nakakatuwa po lalo na po ngayon marami po nagpapapicture, nakikilala na rin po yung store namin. Malaking tulong po yun lalo na po sa mga kasama ko pati na rin po sa akin.
Yung habang dinudumog kami ng tao, iniisip ko yung stocks ko eh. Kasi baka kulangin ako, gusto ko mag-serve pa ng maraming customer. Gusto ko talaga yung pag pumunta sila yung sulit, mabigay ko yung in-expect nila. Di lang din kayo main love sa produkto, main love din kayo sa kasama ko.
Hindi ko po talaga alam kung bakit po sila pumupunta kasi para po sa sarili ko wala naman pong espesyal sa akin.
So nagsimula ako dyan nung December, last year lang. Andun yung pagdududa.
Marami po akong pagsubok sa buhay.
Kasi parang, for me, ako palang naniniwala niya eh. Paano kaya papaniwalain din yung iba?
Hindi ko na po alam kung ano yung pagmamahal. <laughs> Hindi na po ako marunong magmahal. Ilang beses na po kasi ako nasaktan. <laughs> Next question na lang po. Wala pa po, wala. Hindi po ako kumpleto.
Basta lahat eh, ang hirap kasi wala akong alam na utensils. Paano yung cooking time nito? Paano ba? As in, zero, wala. Ang dami kong ginawa eh, parang ang hirap talaga.
Ako po, nung 17 years old pa lang po ako, umalis na po ako sa bahay.
It's all in our hands, this life of time that's given to us all.
<laughs> Hindi po.
It gathers round each night, each morn. We watch it pass and grow.
Marami pong pagsubok talaga. Lalo na po, galing po ako sa hindi po maayos na pamilya. Hiwalay na po yung mama ko, pati po yung daddy ko. So, ako po ngayon, nakatira po ako sa tita ko. Lagi po ako sumasamba. Na sana po matapos na po lahat ng pagsubok ko. Kasi pagod na po ako. <laughs>
It is all in our hands, it is all in our hands.
<laughs> Hindi, wala pa po. Wala pa po. Wala. Hindi po ako kumpleto.
With every field and rising sea,
Mahirap po eh. Ang pagmamahal po mahirap. Mahirap po magmahal.
can hear the sounds of all. And with every change we'll always be where hope's not lost but
Mabait po yung tita ko. Siya lang po din yung umintindi sa akin, lalo na po nung nakaraan.
it is all in our hands, it is all in our hands.
Dami ko pong pagsubok, sobra po. Kaya akala ko po, wala na po ako, hindi na po ako makakaahon. Kaya hindi ko po ine-expect ngayon na parang sisikat po ako kasi akala ko po, ano po, hindi na po ako dinidinig sa taas.
It is all in our hands, it is all in our hands.
Sabi ko, ako naman kahit anong negosyo, kaya ko maging flexible eh. Kasi marami akong tinry. Ako adventurous ako eh. So napaisip din ako na why not I innovate something na wala masyado dito sa Pilipinas. So naisip ko, okay, crepe. Ang nag-introduce din sa akin yun, ang ate ko. Yung eldest sister ko, si Paulina. Sabi niya, mahilig ako sa crepe, why not that? Nag-isip ako, I did the research. Bale, since gusto niya daw sa ganun, supportahan niya din ako. Kahit malayo siya, nasa ibang bansa kasi. Tapos, bahala ka na. Every decision, right or wrong, sa'yo yan, may tiwala. Bale, nung una, pinag-aralan ko lahat ng texture ng crepe. Pero, hindi na lang ako talaga. May tumulong din sa akin si Papi Ray. Ano yun eh, pioneer yun eh, magaling yun sa kusina, chef. Tinuruan niya ako paano alamin sa mga kusina, mga kung ano yung mga klaseng kaldero, ano yung mga magaganda, ano yung mga tamang technique. Ang grabe yung experiment na ano ko doon kasi umabot ako ng mga 3 months eh, to 4 months bago lang, para sa crepe lang mismo. Sabi ko, andito na yung part na pwede na ako mag-grow as a businessman at saka as a person. Sobrang masaya talaga ako niyan kasi na-establish ko siya. Sa wakas, masisimulan ko na.
Yes po, bago pa lang po ako sa Crepery Manila, po ang nag-prep ng crepe. Ang bestseller po ay yung banana split and yung mango tango po. Yun po yung laging ino-order po sa Crepe Manila. Masarap po siya kasi fresh po talaga yung mango na nilalagay doon. And yung ice cream po is talagang flavor na flavor po talaga yung pagka-vanilla niya. And also yung crepe po, may lasa po talaga siya. 165 pesos yung mango tango. Binubuo po siya ng yung crepe and then ice cream. Then sa ibabaw po nun is crushed grahams. Then tatakpan po siya ng whipped cream. And then yung parang melted na mango po, tas crushed graham and then may graham crackers.
Mahalaga po yung pagfo-focus ko sa work para palagi pong tama yung siniserve ko, yung paglalagay ko po ng ingredients sa crepe po na ginagawa ko. Open po kami from Friday to Sunday, 2 p.m. po to 10 p.m.
Meron po kaming Campfire Delight, meron din po kaming Banana Split. Pareho po yung nagkakahalaga ng 165 pesos. Sa Campfire Delight po, naglalaman na po yun ng 2 scoop ng vanilla ice cream and then whipped cream po, pepero, and then mallows po, chocolate syrup, and then sprinkles po. While sa banana split naman po, naglalaman po siya ng crepe, Nutella po, ice cream, and then whipped cream po, tsaka banana po sa toppings, and then chocolate syrup, tsaka sprinkles po. Isa po sa bestseller namin is banana split po. Tapos yung Campfire Delight po, patok din po siya sa mga kids kasi may mallows po.
Meron din po kaming flavor ng crepe, which is Lotus Love and Cookie Cat. Ang presyo po ng Lotus Love is 210 while Cookie Cat is 180.
Mga ingredients namin na ginagamit dito, hindi basta-basta. Mga imported din yung iba. Gaya ng Nutella, ng mga Biscoff, ng mga Pepero, ng mga Chips Ahoy. Quality talaga eh. Bale dito, hindi lang yung product yung maganda eh. Maganda rin yung nagsiserve.
Para po sa akin, ang isang kagandahan po ay nakikita po sa panloob po, hindi po sa panlabas.
Itong mga nakikita nyo, actually hindi siya marketing strategy. Nakita ko sa kanila, mababait sila sa mga customer, mababait sila sa mga tao, kaya ako sila napili.
And lahat po tayo may kakayanan magsipag. Wala po yan sa ganda o sa kung ano.
Bale dito, hindi lang yung product yung maganda eh. Maganda rin yung nagsiserve.
At lahat po tayo, iba-iba po tayo ng ganda. Lahat po tayo may sarili po tayong kagandahan.
Every day is a second chance. Life always offers you a second chance, and it's called tomorrow because it reminds us that it's never too late to start over. It's never too late to try again. It's never too late to attempt something new. It's never too late to become everything you want to become.
You will face many defeats in life, but never let yourself be defeated.
Don't think about what others said about you. Just embrace and love yourself.
Nothing is impossible.
Kung kaya mo dati, mas kaya mo ngayon.
Ang mahalaga kasi doon, nagtutulungan, tsaka nagre-respetuhan sa bawat isa.
Dito po sa amin, para lang po kami magkakapatid na kahit po ano pong gawin namin, masaya po kami sa isa't isa.
Mahalaga po yung pagtutulungan kasi po kapag may napapagod po yung isa, ganun, parang papalit lang po para makapagpahinga naman po yung isa. Ganun po.
And mas lalo pong gumagaan po yung trabaho namin, lalo na't nagtutulungan po kaming lahat sa trabaho.
Yung friendship naman po naming apat, okay naman po at get together po kami and same-same vibes po kami. Same-same taste din po. Lahat po kami magaganda. <laughs>
Parang para sa akin, tinutulungan ko sila eh. Parang bilang kuya na rin eh. Tsaka nag-guide ko sila eh, kumbaga. Tinuturuan ko sila din paano magnegosyo, tinuturuan ko sila makaintindi sa operation. Mahalaga kasi sa akin na tinatrato silang pamilya at saka nandun sila mag-participate sa negosyo. Meron kaming common goal na may ma-achieve bawat araw.
Sa edad ko pong 'to, ang dami ko po talagang pagsubok na naranasan. Pero kahit po gano'n, nilalabanan ko po, lumalaban po ako, lalo na po may mga gumagabay pa naman po kahit papaano sa akin.
I would wait a million lonely hours, trying to win your heart, trying to get to where you
Nakakagaan din po ng loob kapag nananalangin ka. Kasi doon mo po lahat nalalabas lahat ng nararamdaman mo.
And I would live a million lonely lifetimes if I knew I could get back to you. Yeah, I just wanna get back to you.
Nung nakaraan po talaga, pasuko na ako. Pero nilalabanan ko po, nananalangin lang po talaga ako na lagi po akong palakasin.
May take some time, I don't wanna find no one but you in my heart.
Opo, masaya na rin po ako sa sitwasyon ko ngayon. Kasi po may mga malapit sa akin para po magpa-picture.
If it's a test, I'm doing my best.
Doon pa lang po parang naiisip ko na okay po akong tao.
But it gets hard being without you.
Ito po yung na-realize ko na kahit po nakakaramdam tayo ng lungkot, pangungulila, nasi-feel po natin na mag-isa lang tayo, eh, lumaban lang po tayo. Marami pong pagsubok sa buhay.
I would walk a million lonely miles.
Lilipas din po yun. Magtiwala lang po tayo sa sarili natin, manalangin, at libangin lang din po yung sarili.
I'm not without you.
Kahit marami pong pagsubok sa buhay, lagi nyo lang pong tatandaan na magtiwala po lagi sa sarili nyo.
So, na-excite talaga ako nung in-establish ko yan nung bago pa lang ako. Excited ako, first business ko as in talaga na ano eh, sa food eh. Na pasado sa akin, na confident ako introduce sa mga customers ko. So, pag hindi pasado sa akin, ba't ko bibigay yun sa customer ko, di ba? Oh, paano rin mapapansin din yung produkto ko, lalo na crepe? Sino may alam nun masyado, di ba?
Ayun, mas lalong sumikat siya ngayon dahil marami nagba-vlog sa kanya. 5 million ang views niya sa TikTok ko until now.
Lumabas na rin kami sa mga ibang vlog at saka sa TV5.
So yung mga Team Gutom na sila Quiz Charlie, Ewik Mukbang, Kafood Trip, Manuel Olanzo, ayan, Noemi Peña, so at marami pang iba.
Ng crepe. Yan ngayon ang patok na patok na negosyo ng Crepery Manila. Pinipilahan ng
Dahil sa maladiwata, nakagandahan na nagtitinda dito at syempre ang napakasarap na creperie ice cream.
So ayun, after na mablog ng mga sikat na food vlogger, nagsimula na mag-trending, boom sa social media network, yung pangalang Princess Diwata ng Somo Market. Kaya ngayon guys, dinudumog na ang Crepery Manila, yung grupo nila na tinawag na Power Crepe Girls.
May tatlo akong hope. Isang hard work talaga, determination. At saka pangalawa, swerte. Tsaka pangatlo, blessing. Kasi first, ginawa ko na yung sa hard work. Kung pumalpak ako, at least may second hope pa ako. Baka swertehan pa ako. Bigla mapansin, di ba? So, pag nawala yung swerte, minalas na ako nung araw na yun. If ever na pumalpak yung dalawa, meron pa akong isa. Baka blessing na lang siguro. Makapag-focus pa ako dun. Kasi after ng blessing, kung wala din talaga, siyempre isipin ko na lang baka di para sa akin to.
Lahat naman po tayo nakakaramdam po ng gano'n. May tsura, mayaman, mahirap, lahat po tayo may lungkot po na nararamdaman. Kung nafe-feel niyo po minsan na nalulungkot po kayo, nafe-feel niyo po na mag-isa lang kayo, lagi niyo pong gawin is manalangin lang po kayo. Yun lang po yung mapapayo ko.
So para sa akin, thankful ako sa simple accomplishments ko, small achievement sa tingin ng iba. Para sa akin, isang magandang operation ng isang araw, blessing na sa akin yun eh.
Normal lang pala na nasaktan tayo dahil nagmahal tayo. Ang mahalaga, willing tayong bumangon muli, magtiwala muli, at magmahal muli.
Ang swerte kasi sa akin, yung timing eh, na binigay sa akin eh, yung mismong araw na yun eh. And after that, yung outcome, nagiging blessing na. Kasi ang blessing, consistent na eh, every day eh.
Ang pinakamahalaga ay mahalin natin ang ating sarili.
Bawat isa sa atin may kwento eh. Parang crepe mukha siyang simple, pero pwede pala siyang maging espesyal.
Sa tingin ko po yung sitwasyon ko po ngayon, dininig na po lahat ng panalangin ko. Ngayon pong viral na po ako, sobrang natutuwa po ako kasi po marami pong nagmamahal, masaya na po ako lalo ngayon kasi nagiging proud na rin po yung pamilya ko po sa akin, pati po yung ibang tao. Ngayon po, nafe-feel ko na po na mas marami pong nagmamahal sa akin.
Mahalaga po ay yung kasipagan. Yun po yung pinakamaganda.
Nagpapasalamat po ako sa nabuo kong grupo dahil natutulungan ko rin po sila matupad ang pangarap ng bawat isa.
Pang MMK po yung ano ko, no, kwento ko.
Had me in your possession. Had you
Single po. Single pa po.
affection. But with you, I came second. So I cut off
Nung araw na yun, swerte siguro yun eh. Kasi may nakapansin sa amin na photographer and vlogger eh.
me, holding your heart there inside.
Ako nga pala si Travel Bites Review, isang food vlogger. Ako nga pala guys yung unang nag-food vlog review kay Crepery Manila. Actually nakita ko siya yung content ni Jeffrey Motovlog.
Ako po si Jeffrey Motovlog, photographer and vlogger. Ako yung unang nag-picture kay Princess dito sa Somo Market.
Next time, you hold on to what you have. No, you don't get to show up. Teary-eyed saying I'm all you want. Maybe nice try, maybe next time.
Nagkataon lang na lahat sila magaganda kasi nagkataon lang din na kababata ko sila eh. Hindi kami nalalayot sa isa't isa.
But you went about it all wrong. Tried to pull you in close, eyes were locked on your phone. Now you're sour 'cause I'm moving on. Oh, you're showing up at my
Ang lagi ko pong gusto ay nakakapagpasaya po ako ng tao.
door, inside your hands. Baby, I could have been all yours, but you're out of chances.
Nakakabilib si Princess kasi sa kaganda niya niyan, hindi siya nahihiya na magsipag, na magtinda sa harap ng maraming tao.
Maybe nice try, maybe next time you'll hold on.
Nakita ko kakaiba sa kanya, ang charming na mukha niya, matangos ang ilong, maganda yung mata. Talagang pag nakipagtitigan ka sa kanya, mabibighani ka para mawala yung problema mo. Ang ganda kasi.
Parang Diyos ang ganda niya.
Hindi lang yung ganda ng kasama ko ang pinupuntahan eh. Ang pinupuntahan na rin sa akin yung masarap kong crepe eh. Yan ang experience namin dito sa Crepery Manila.